Ito po ay puno ng paminta. Ayan. May nakita tayong isang bunga. Pero marami po yung bunga, kakaputi lang. Ayan. Meron pa din ditong ilan. Ayan. Ayan po. Tapos, mayroon po ditong asong nag-iinarte. Ayan po. Sadik! Sadik! Ito naman po yung mga bunga ng langka. Yung mga nakasako po dyan, yun po yung malalaking langka. Para hindi siya mabulok, hindi kainin ng insekto, nilalagyan po ng sako. Para po yung hinog niya, hindi magkaroon ng mga bulok. Ayan po, hanggang taas po yung bunga niyan. Kung mapapansin nyo, pero meron pa siya dun sa pinakadulo. Marami po talaga tong magbunga. Tsaka masarap yung bunga niya, matamis. Ayan. Tapos meron pa dun sa kabila. Ayan. Dito po yan sa aming probinsya. Maraming mga puno-puno, prutas-prutas. Ayan. Ito naman po yung isang puno ng uh, dwarf na dwarf po yan ng niyog. Ayan. Kasamahan nung nasa unahan, mababa lang po yan. Yan po yung isa sa pinagkukuhanan ng tuba. Opo, meron po kami ditong pinagkukuhanan ng tuba. Ayan po yun, oh. Yan. Tuba, kung gusto nyo manginom, pumunta lang kayo dito sa amin. Gusto nyo suka, ayan, may mga pinapa-asim din po kami dito na suka. At ito naman po yung ating avocado. Ayan. Napakarami na ng bunga. Yung iba po ay nanlalaglag na. So, ayan. Yan yung ating bunga ng avocado. Ayan po. Marami din siya kaso medyo mataas. Kaya susungkitin na lang natin yan sa bukas. Ayan, may tandang tayo. Pero mabait po yan. Di po yan ang hahagad. Ito po ang ating inahin. May ilang sisiw. Ayan. At ito naman po ay puno ng mangga. Meron pong lumalaki na puno ng mangga dito sa ating harapan. Medyo bata pa siya. Mga ilang taon bubunga na din yan. Ito po yung kasamahan ng mga dwarf. Actually po yung aming nasa paligid na mga buko, puno ay puno ng buko. Mga dwarf po yan. Ibig sabihin po maliliit, pwede pong kuhanin. Abot po ng mga bata na nasa ages ten, ganyan po, nine, ten. Abot na po nila yan. Yan.
Yan. At ito naman po ang ating kalamansi. Yan, napakarami din pong bunga niyan. Kung mapapansin nyo, medyo maliliit pa yung bunga pero sobrang dami. Diyan po kami nangunguha araw-araw ng kalamansi kapag gusto nating magpiga sa toyo. Ayan. Tapos, ito naman po ay puno ng guyabano. Ayan po. Wala na tayong inabutan na bunga kasi kakapamuti lang nila nung last week. So, ayan po. Madami din bunga yan. Hindi nga lang natin inabutan. Eto, may isa pang medyo bubot pa. Ibig sabihin, maliit pa na bunga. Ayan, maliit pa lang. Pero matamis po yan. Ayan, di na tayo nakaabot ng bunga kasi na pamitas na nila nung nakaraang linggo. Dito naman po sa kabila, ito yung ating gulayan. Yan, may mga gulayan. Yan. Ito po ay ampalaya. Doon po yung sa medyo banda ron yung tanlad, talong. Ayan po, kung makikita nyo. Ayan. Yung iba, ginulay na namin kanina, yung mga bunga nila. Ayan. Ito pa yung isang puno ng guyabano. Ayan po. Yan, ganyan lang dito sa aming probinsya. Etong aratilis, ayan, napakarami din po ng bunga niyan. Yan, maliliit pa yung bunga kasi kahapon nanguha daw ang mga bata. Marami na siyang hinog kahapon. Actually po, dinadayo talaga to ng mga bata dito sa amin. Ayan. Medyo mababa lang po kasi tsaka madali siyang akyatan. Kaya, ayan, oh, ang daming bunga. Ito daw po ay aratilis. Sino po ba dyan sa inyo ang nangangain ng aratilis? Masarap po yan. Medyo maasim-asim na matamis-tamis ang lasa. Ayan. So, itinur ko na kayo dito sa aming bakuran. Yan. Ito po yung meron kami dito sa aming probinsya. Ayan po ang saging. So, hopefully po makaabot tayo ng hinog. Yan yung saging na pwede mong ipagmalaki ang saging ng Mindoro. Kasi po matatamis talaga lahat ng galing saging ng Mindoro. Mapasaba man yan, Latondan, uh, ano ba yung iba? <laughs> Yun lang yung mga kilala kong saging. Pero pag sinabi po kasing saging ng Mindoro, ibig sabihin matatamis. Ayan. Silip natin ng konti yung aming bahay. Ayun yung aming bahay po. <laughs> Huwag na natin masyadong <laughs> ipakita.
Ayan, na-tour ko na kayo sa aming mumunting bakuran. Ayan. May mga naliligaw-ligaw na mga sisiw. Ayan po, kasi konti na lang sila. Dati po madami yan. So, nung time ng pandemic, so wala tayong ulam-ulam. Ayan, kinatay-katay lang. Ayan, meron din kaunting gabi. Iilan na po yung gabi. Yung gabi po kasi namin nasa likod. Ayan, may mga aso po tayo na makukulit. Nandyan na sila kasi po, naririnig na nila yung aming tricycle. Kaya pandalas na yung aming mga aso. Ibig sabihin, dadating na po yung aming tricycle. Kilala na ng mga aso yung tunog ng tricycle namin. Ayan. Yan po yung naririnig nyo po na tricycle. Yan po yung sa amin. Kaya pandalas na yung aming mga aso. Ayan. Yun po yun. So hanggang dito na lang po. Sana po ay nasiyahan kayo sa pagtutour ko dito sa aming munting bakuran. Bye-bye!